Good afternoon guys, itong tambayan ng mga iba't ibang uri ng lahi dito sa aming kampo dito sa Sindalah Island. Ito ang tambayan ng mga nag-i-internet dito. Meron nakaupo, meron nakatayo kasi mahirap ang signal dito. Kaya ang mga tao palay ang lakad, naghahanap sila ng signal kasi dito lang medyo, medyo malakas ang signal. Pero paminsan-minsan nawawala ang signal dito. Kaya dito makikita mo ang iba't ibang uri ng lahi sa loob ng kampo. Dito sa likod ko may bakod dito na ano, na ito makikita nyo yan, bakod, may nakabakod. Hindi ka makakalabas doon sa may dagat kasi dati may daan dyan na gate, sinarado na. Ngayon binutasan na lang nila para makalusot yung mga tao. Ayan, makikita mo yung mga tao guys, nasa doon sa loob. Zoom natin ng konti. May mga taong nagtatambay pa rin sa loob ng bakod, sa bali sa labas, lumalabas sila dito sa screen na to. Ayun no. Yung mga ulo, makikita mo yung mga tao yun, nagtayo, mga tao yan no. Ayun. <laughs> Ayun, nagtayo sila. Ayun, yun namang set namin, yung medyo may ilaw na doon at madilim na. I-zoom natin ang bahagya guys. Ayan oh. Ayan. Makikita yung iba't ibang uri ng tao dito para lang mag-internet dito sa loob ng aming kampo. Nasa loob ako ng kampo guys kasi yung likod ko may, ito may bakod na ano, screen. Yung ano, binakuran nila para hindi makalusot yung mga tao. Ayan yung mga tao guys, nag-upo, may nagtayo, may naglalakad. Ayan lang guys, update ko lang kayo sa kaganapan dito sa aming loob ng kampo ngayong hapon. Araw ng Friday kasi Friday ngayon kaya maraming tao. Friday kaya maraming tao dahil rest day ng mga tao ngayon. Ayan, yun lang guys. Update ko lang kayo. Thank you for watching.